Oh, ayan. Magtahi tayong katsa. Ganyan, guys. Katsa-katsa muna, guys. No?
Nahirapan ako dito sa
Ang hiya ito, guys. <laughs> Wala na, nakalimutan ko na yung sarili ko. <laughs> Dahil dito sa bag. Alam niyo ba yun? <laughs>
Ay, pasaway ka.
Dahil dito sa bag, nakalimutan ang sarili. Ayan, nagka-amnesia kami, guys.
<laughs> Ba't hindi ka mag-live, ate? Kasi yung post mo, mas maganda yung live.
Hindi, nagla-live naman ako. Kaya mo pag ano, magla-live. <laughs> Guys, nandito kami.
Nagpapakamatay.
Puro reject yung
Puro reject yung gawa.
Puro reject ito, guys. Alam mo ba yon? Pinapahirapan kami ni Sir Miko, guys. <laughs> Sabi ni Sir Miko, "Sinama niyo pa ako, ah." Hindi naman, joke-joke lang. Ganun talaga ang buhay. Para ano to? Laptop? Bag o ano?
Ate, may safety ako. Dukutin natin to.
Yan, bukdo, di ba? Yung pinagdugtungan niyan, no?
Para hindi, ano. Kasi parang nagkaroon siya ng baywang eh.
Ano nga?
Kasi minsan ganyan, nananakaw ko yun eh. Di ba, hindi na siya baywang.
Yung ano yung pinagdugtungan. Nakakamiss din maggawa ng ganito, basahan.
Ako sawang-sawa na, hindi ako marinig.
Oh, ganun lang dalaga ko. Saan ka na naman galing? Doon, nagtrabaho na ako. <laughs> Nakasimangot agad eh.
Sa susunod, hindi na ganyan yung kape na bibili nila. Ate ka sa kape, kilala mo lang. Pero pag hindi ko na type, hindi na lang.
Punuin mo nga, Joyce. Masyadong matamis eh.
Yun na lang.
Ikaw, magkape ka na.
Ayoko, te. Hindi ko siya type.
Masarap sa yung kape yung herbal. Yung sa ano.
Eh, okay na yan. Dagdagan ko pa. Dagdagan ko pa.
O, dagdagan mo pa. Kasi matamis.
Naghalo kasi yung pait at saka yung chocolate niya, kaya parang hindi ko siya type. Sanay kasi ako sa pait. Pait na matamis.
Sige, dyan lang.
Yan, matapon ha.
Tingnan mo, maluwag ito, Joyce. Ito, oh. Ano yung ano natin dito? Maluwag siya.
Yan lang yan. Ito?
Pwede ba yun na ano?
Wala na, te. Dapat na kung nagawan siya kagaya na ng paraan. Kasi naisama na siya sa tahi eh. Ano yan? Wala problema yan. Kasi ako minsan nananakaw ko lang.
Baka matanggal.
Kaya mo na yun, te. Okay lang yan.
Wala, Sir Miko.
Kasi ako minsan kapag ka hindi pumapantay, sinasayaw-sayawan ko lang siya eh.
Ayan na guys, di ba?
Okay na yan.
Meron na kami. <laughs> May bibenta na kami. <laughs> Ayan o.
Meron ba ka niyan, te? Karayom mo.